Heto pala yung karugtong ng video ko kanina. Bale, gagawa na tayo ng chili paste mga boss. Habang pinapalambot ko yung sili ay nagisa na ako ng bawang at sibuyas. Haluin nyo lang ng maayos para hindi masunog at dumikit sa kawali. Malapit na ngang maluto itong siling pinapakuluan natin. Yan mga boss, golden brown na yung ating bawang at sibuyas. Dapat ganito yung itsura kapag kayo'y maglalagay na sa sili. Dinudurog ko na nga itong sili natin. At kapag durog na ito ay pwede na nating ihalo dun sa ginisa nating bawang at sibuyas. Timplahan nyo lang ito ng oyster sauce at suka. Yan mga boss, luto na yung chili paste natin. Pagkatapos ko ngang magluto ng chili paste ay hinugasan ko na tong liig ng manok. Bale, imamarinate ko na kasi ito para bukas ay ready na nating prituhin. Yan mga boss, tinitimplahan ko na nga itong liig ng manok. Pagkatapos nga ng liig ng manok ay isinunod ko na itong mga buong manok. Lilinisin ko na nga ito kasi ito yung pang fried chicken natin para bukas. Huhugasan lang natin to ng maayos. Tapos ay hihiwain na naman natin. Pagkatapos ko ang hiwain nitong manok ay minarinate ko na rin. Tinimplahan ko lang ito ng mga sangkap ng pang fried chicken. Iniwa ko na nga rin yung backbone para sa panghalo sa pansit. At pagkatapos ay hinanda ko na rin itong mga sangkap na panggawa ng grahams. Ang flavor pala ng grahams na gagawin natin ay melon. Ayun nga mga boss, hinalo-halo ko na yung mga sangkap para sa paggawa ng grahams. Pasensya na pala kayo at nakahubad lang ako. Sobrang init kasi dito sa loob. Itong grahams palang gagawin ko ay itatoppings ko sa coffee jelly para bukas. Mango flavor sana yung gusto kong ihalo dito, kaya lang nag-ikot ako kanina sa palengke pero wala akong nahanap na mango. Dahil sa melon lang yung meron, ito na lang yung ginawa kong pang flavor. Pagkatapos ko ngang gumawa ng grahams, sinunod kong lutuin itong gulaman. Gulaman nga ang ginamit ko at linagyan ko na lang ng kape. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa lumapot. Nung naluto na ay nilipat ko na ito sa tray. At ito na yung susunod kong gagawin. Bali, binalatan ko na yung mga bawang, sibuyas, pati na rin luya. Para mamayang madaling araw ay maghihiwa na lang ako nito.